Ang pagkalooban ka ng isang mabuting pamilya ay dumarating lang sa pambihirang pagkakataon. Napakapalad ng mga magulang na pinagpapala sa kanilang mga anak. Ngunit anong silbi ng buhay kung masisira lang sa walang kwentang paraan? Anong halaga ng mangarap kung guguho lang sa isang iglap sa maling panahon at sa maling pagkakataon? Ganyan na nga ba talaga kasama ang bayan natin? Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan ang nangarap sa propesyong mabilis nagdala sa kanya patungo sa kasikatan. Nagsimulang humakbang sa landasing iginabay ng mga magulang at naging inspirasyon sa mga kaibigan na makagawa ng mga bagay na hindi nila inaakalang makakayanan din pala nila. Ang kwento ni Teodoro de Villa Diaz at ang pamamayagpag ng bandang The Dawn. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Si Teodoro de Villa Diaz sa totoong buhay ay mas nakilala rin ng lahat sa pangalang Teddy Diaz. Siya ay tubong Maynila at isinilang noong unang araw ng Abril taong nineteen sixty-three. Ang kanyang lolo ay si Pompeo Diaz na isang kilalang hukom noong araw. Ang kanyang tatay naman ay ang namayapang veteranong aktor na si Vic Diaz. Ninong niya din si The King F P J na kumparing buo ng kanyang tatay noong mga panahong magkasama pa silang gumagawa ng mga pelikula. Isa si Teddy sa tatlong magkakapatid. Siya ay nag-aral ng elementarya at high school sa Ateneo de Manila University na siyang alma mater din ng kanyang mga magulang at lolo. Pagkatapos dito, pumasok siya sa University of the Philippines para kumuha ng kursong architecture. Tatlong taon lang siya dito bago nagpa siyang lumipat sa Philippine Women's University para ipursige naman ang kanyang pagkahilig sa musika. Sa school na ito siya nagpakabihasa sa paggigitara. At ang isa pang talento na tinataglay ni Teddy ay hindi lang sa gitara napakahusay ang kanyang mga kamay. Magaling din siyang mag-drawing. Sa katunayan, kapag